Manginginom ng gin, nanalo ng Hilux. Ang pag-inom ng isang brand ng alak na bonding ng magkakaibigan at magkakapamilya ay hindi aakalaing magbibigay ng swerte sa kanila. Nanalo ng brand new Toyota Hilux sa Ginebra Instanalo twenty twenty-four ang manginginom ng Gin Bilog na si Raizza Villeza mula sa Baloc, Santo Domingo, Nueva Ecija. Sa videong ipinost ni Jeorge Webb Jonson sa Facebook na ngayon ay mayroong two million views ay ibinahagi ni Raizza na bumibili siya sa o bumibili siya ng Gin Bilog sa suki nitong tindahan sa Baloc. Nakakatatlong bote daw sila ng Gin Bilog ng kanyang mga kaibigan at kapamilya araw-araw. Aniya, dati na rin siyang nakakakuha ng selyo mula sa pag-inom ng naturang brand ng alak na nasa lima hanggang sampu at ipinapapalit din niya ng alak sa tindahan. Nang minsang mapainom muli ng alak kasama ang kanyang mga kaibigan at kapamilya ay hindi anya niya pinansin ang selyo at nang tingnan nito kinabukasan ng bote ay nakita niyang nanalo siya ng brand new car. Pinagpasalamat naman ni Raizza ang kanyang pagkakapanalo dahil malaking biyaya ito sa kanilang pamilya.